Bakit nga pala madalas na akong pumaryak? Noong mga nakaraang linggo kasi ay madalas nasa bahay lamang ako, nagpapahinga at nagpapalamig. Gustuhin ko mang magluto at magtinra ng sisig ay hindi ko pa rin magagawa. Ito ako nakapila sa clinic. Nakailang beses rin akong pabalik-balik rito para magpa-test. Blood chem ang pinuntirya ko rito para malaman kung anong nangyayari sa loob ng aking katawan. Pagkatapos makuwanan ng rugo at palipasin ang isang araw, ito na yung naging result. Halos lahat ay normal, pwera na lamang sa aking kolesterol. Sabi ni Doc, ito yung pinakang dahilan kung bakit nakakaranas ako ng pagkahilo. Ang normal na kolesterol ay nasa two hundred. Yung sa akin ay two hundred twelve. So it means nasa borderline high ang aking kolesterol. Ito yung dahilan kung bakit sinisipagan kong pumaryak. Naniniwala kasi ako na maraming benepisyo ang pagbibisikleta. Kaya nga pagkatapos ng hapon rides kong vlog ay sinunran ko kaagad ng paryak kinabukasan iyon. Mga eight thirty na ito ng umaga. Medyo mainit-init na rin ito. Pero gusto ko pa rin subukan kung tatagal ako. Nasa highway na ako ng Lagundi nito. Bali, ito ang aking naging ruta. Dumiretso na ako ng Pililla. Tapos umikot pa uwi ay sa highway na ako nagraan.
Hindi pala. Kala ko si Nanoy. <laughs>
Sabado nito, maraming sasakyan at motor sa highway. Kaya pinili ko nang lumiko rito para lumabas sa National Road. Mas safe kasi ritong rumaan lalo na sa aming mga siklista. Tapos kakaunti rin ang mga sasakyan na rumaraan. Bali, palabas na ako ng baras nito. Medyo malapit na ako sa arko ng Tanay. Nararamdaman ko ang init ng araw ay paunti-unting umiinit. Sa puntong ito ay pinapakiramdaman ko na ang kondisyon ng aking katawan. Noong mga nakaraang araw kasi ng mga pagparyak ko rito, ay rito pa lamang sa lugar na ito ay nakakaramdam na ako ng hilo. Pero dahil sa madalas kong pagparyak at tamang pahinga ay nararagdagan na ang kilometro at mga lugar na aking napupuntahan. Rito'y sinilip ko ang ilog ng Tanay mula sa kanilang bridge.
Medyo bumpy yung ano, raan road sa ano. Paglampas ng Tanay, pasok ng Pililla. <laughs> Buti naka ano tayo, naka-suspension. Yeah boy. Sa bandang ito ay nasa Pililla na ako. Medyo nakakaramdam na ako ng init, gawa na rin ng araw. Pero tumuloy pa rin ako sa pagparyak. Pagpasok sa one-way na ito ay nabigla ako. Putik-putik pa rin na ba? Oh, grabe. Marami pang bahay rito ang hindi pa fully recover sa bagyong Enteng at kitang-kita sa raan ang pinsalang dinulot nito. May mga raan rin ritong naisara muna para maklear at malinis ang mga kalat at putik na nakatambak sa raan nila. Iniba muna raan kasi nag, nag ano, naglilinis pa ng mga putik, basura ron sa kabilang ano, pinakanraan. Kaya rito muna. Ah. Palabas na ako ng bayan ito. Medyo nakakaramdam na ako ng pagor sa aking katawan. Tumingin na rin ako sa kanilang ilog. Pagkatapos ay dumiretso na ako sa kanilang munisipyo. Roon kasi ako mag-U-turn para umuwi na ng Lagundi. Alright mga kasikar, halos nag-i-improve na ang aking lakas. Wala na akong masyadong hilong nararamdaman. Salamat sa pagparyak. Pipilitin kong i-maintain ito.